Guys, nandito nga pala ako ngayon sa Jalajalapilillarizal. Kasama ko sila Bossing, mga Chinese at Vietnamese. Siyempre may kasama rin tayong Pinoy. Yung contact natin para sa kanilang power plant project at tayo naman para sa aerial survey. Kaya ito, naglalakad na kami papunta dun sa site na binabalak na nilang tayuan ng kanilang project.
A few moments later.
So ito na nga guys, makalipas ang 5 minutong paglalakad, habang nagkwentuhan sila, ako naman ito nagsiset up ng gamit. Kinuha ko nga pala yung remote dyan, di na kasi kasya dun sa drone box. Ganito nga pala ako mag-setup guys kung paano ako magpalipad. Una, siniset up ko muna yung remote. Ilalagay ko yung cord, tapos sunod naman yung cellphone. Saka ko siya i-on para yung drone na lang ang kulang. Ayan guys, tapos ko na ma-set up yung remote. Tapos ito, isusunod na natin yung drone. Paalala lang guys ha, dahan-dahan lang natin hawakan ng aircraft. Medyo maselan kasi siya at may kamahalan. So yun, tinanggal ko na yung gimbal cover niya sa camera. Advice ko lang guys, mas okay siguro kapag yun ang unahin natin. Bago natin lagyan ng battery at i-unfold ang ating drone. Dahil minsan, pwede mo rin makalimutan na i-on mo na pala yung drone na may nakakabit pa na gimbal cover na maaaring makakasira ng kanyang camera. Dahil naka-on na yung ating remote, syempre in-on ko na rin yung ating drone. Sa point na to guys, ay inaantay ko na lang na mag-connect ang drone to remote. But take note, kapag magpapalipad tayo ng drone ay kailangan natin ng landing pad. Ako bilang a licensed drone pilot, sa tulong ng training company, natuto ako paano mag hand take off at hand landing. This time guys, ay nanghihingi siya ng drone calibration. So kailangan muna natin siya i-calibrate para hindi tayo magka-error sa ating pagpapalipad. Na dapat clear ang ating status bago tayo magpapalipad. At ayan na nga, waiting na lang tayo. Guys, itong gagawin ko ngayon na hand take off ay hindi siya advisable sa mga baguhan. Dahil dito, maaari kang masugatan, matamaan at madisgrasya.
So ito na nga guys, dahil tapos na tayo magpalipad at nakuha na yung area na gusto nila makita. Ayan guys, makikita nyo kung paano ko pinalanding sa kamay ko yung drone. Pagkababa niya, inabangan ko siya ng kamay. Throttle down lang hanggang sa tumigil ang pag-ikot ng kanyang hélice. At pagkatapos ay agad ko na rin siyang in-off at tinanggal na rin yung kanyang battery. Bago ko in-unfold ay kinabit ko muna ulit yung kanyang gimbal cover. Dahil sa totoo lang guys, napakaselan din talaga ng camera nito. At pagkatapos nun ay agad ko na siyang tinago ulit sa kanyang lagayan.
Sobrang tarik naman dito. Kawawa ang motor dito. Maganda rito lagyan ng mga restaurant, yung mga rest house. Sobrang ano eh, sobrang tarik. Ano lang din to sir, pag diniretso mo yung ano rito, pakaliwa dun, papuntang Laguna lang din. Pami. Wala, nakawala yung baka. Itong dala natin ngayon ay ang drone natin. Dito tayo sa tabing lake. Kanina doon tayo sa bundok, dyan sa likod natin, no. Yung sobrang laking kabundukan na yan. Ngayon dito naman tayo sa baba. Medyo malakas yata hangin dito eh.
Kay tagal kita na hinahanap, makapiling kahit sa pangarap. Ang sarili ay kinakausap, makasama mo sa bawat paglipad. Bakit ba hindi ko maiwasan na hagkan-hagkan ang iyong larawan? Bawat sandali ko'y laging kulang pag ikaw ay di ko na namamasdan. Darna, maaari bang ikaw na ang siyang maging prinsesa? Nakapiling ko kahit na kailan pa. Sana gabi hanggang umaga, ikaw ang siyang kayakap, at ang pagmamahal sa'yo'y padarama. Ang puso ay bigyan mo ng pag-asa, sa akin ang pinto ay buksan sana. Kung mawawala kay di ko kaya ng pag-ibig mo'y ibaling sa iba.
Ayan. Zoom, zoom.
Zoom in.
Ayan, sir, oh. Reading. Reading the files.
How big the fire?
Later, sir, we will see how big the file. What date today? 16? 16. At check na natin ito. 15. Ah, ito. Ito yun yung first video. First video. Okay. Check ko lang siya bawat ano. Transfer na natin. Ayan, sir. Oh. Working. The video is working. Ayan. Minsan kasi ano yan eh. Yung may times na corrupted.
This is a jetty, right?
Yeah. For now, sir, we need to transfer because the laptop will low bat. We need to transfer first.